So yan, natapos ko na yung apat. Iba't iba klaseng version. Iba't ibang klaseng version nila. Yan, may switch dito para sa indicator. Yan. So, ito palubat na yung isa pero matagal yan, makunat yan eh. So, puro 3.2 volts. Ito ang pinaka-special, may iba dito sa likod. Yan ang special. So, bound to Negros to. Lagyan ko na lang ng pangalan kanila. Ito yung pinakauna kong gawa eh. Tapos pangalawa, pangatlo, pang-apat. So, pa-upgrade ng pa-upgrade. Iba rin yung switch niyan. Ito white. Ito malaki na yung mga switch dito. Mataas yung amperahe nito. Pero pareha lang, 3.2 volts battery. Thank you. So, ito guys, yung laman ng bago ko. Ayan, bagong butas oh. Ilalak ko pa. Hindi pa natali. So, ito guys. Nilagyan ko ng styro para siguradong di mag-aalog yan. Ito yung iba. Tinitesting ko na. Ito, 3.2 volts na charger. Bar indicator. Palubat na to. Tinesting ko pero makunat pa yan. Magdamag pa yan. Ito dual. Itong maganda, dual. Dito direct sa 5 volts. Dito sa aking 12 volts na yan, 12 volts setup na battery. Ayan. So, 87 ampere. Pa kasi ako natapos kaya marami pang mga kalat-kalat. Tapusin ko muna to. 12 volts na siya. May fuse yan. Ayan. May fuse. May switch. Yung output input niya. DIY ito lahat guys. DIY, nakainang lahat yan. Ito yung direct. So dual itong ilaw na to. Yan, may current ampere din. Naka-direct yan, 12 volts yan. So bunutin siya, mamatayan. I-on natin dito sa switch niya. Tingnan natin yung ilang ampere, 67. 3.2 volts, 67. Pag dito dumaan, 3.2 volts. Pag dito ka dumaan, 5 volts. Yan. So, hindi siya. I-off siya dito. So, pailawin natin sa 5 volts.
Ayan, saksak natin. Ayan, umilaw. Ayan. So, malakas yung 5 volts. So, brightness, malakas to. Malakas yung 5 volts. Yan, okay. Okay kayo. 87 ampere. Ito, magdamag din to. Hindi man niya ito. Ito pa isa. Ayan, dami. Tapos na to. Lagyan ko pa ng indicator. 3.7 volt na battery nito. 5 piraso na 1,800 milliamp, 5 piraso. Ito, 13,000 ampere, milliamp, 13,000. Ito, 12,000 milliamp, 3.2 volts, 3.2 volts. Ito, pang-apat. Ayan, ganyan yung laman niya, no? Solid yung BMS ko, guys. Ito, may natira pa akong BMS dito. Ito, solid yung BMS niya, guys, oh. Diba? Ayan, oh. Hindi ko pa nakabit. So, dagdagan ko pa ng battery. Gawin kong apat yan para makunat. So, ito, natapos na itong wiring, guys. Lagyan na natin. Meron na yung volt ampere. Testing natin. Itong on. Yan. On sa volt meter. Volt indicator yan. Tapos ito yung blue, current yan, kung ano kalakas yung current niya. Switch natin yung ilaw. Ayan. Yan. Yun yung current niya. 45 ampere. 0.45 ampere. 3.2 volts. Okay. Off natin yung ilaw. Mawala yung current. Nandito yung voltage. Off natin yung voltage. Indicator. Off lahat. So, yun. I-lock na natin kasi gumagana. Charging naman. Ayan, charging. Type C. Umilaw. Pag ang ilaw niya is ganyan, humihina, tapos lumalakas, ibig sabihin charging yan. Kapag nag-steady na yan, ibig sabihin full na.
So, lock na natin. Ganda guys ah. So, ilang piraso yung ito, hindi ko pa nalagyan ng indicator. Hindi pa tapos. Yan. Ito isa. Tapos ito yung isa. Yung ginagamit ko ngayong ilaw. Ayan. Ito isa. Meron na indicator yan. Meron ding switch yan dito. Ayan. So, okay. Ito, ilalak ko pa to. Patapos. Lock muna natin ito. So, okay na guys. Yan. Pwede natin i-on na naka-off yung current at voltage. Pwede natin off yung current tsaka voltage. Yan. Malaman mo kung ilang current. Yan. Yung blue yung current. Yung red yun yung voltage. Yan. Ampere at saka volt B. Tapos, i-off mo yung para tipid sa battery. Kasi kumakain din siya ng ano, battery, off natin yan. So, pwede natin yung stay lang yung ilaw. Check lang yun kung puno na. Charging siya, yan. So, pwede natin off yung ilaw. Pwede rin i-check natin kung gumagana yung ating yan, voltage. 0 ampere kasi walang ilaw. Pag inon mo yan, ayan, yung amperahe. So, yun lang. Goods na to guys. Charging na lang. Okay.